Buong pagmamalaking inihahandog ng GMA ang pinakabagong dramang magpapaganda sa inyong mga gabi.
Wala ba kayo salamin sa bahay nyo? Ang papangit nyo kaya? Kung ayaw nyo malait, hindi dapat kayo pumunta dito. Tignan nyo nga yung itsura nyo.
Pareho ang sinasapit nilang pangungutya.
Ang gusto niyo mga yan, yung mga magagandang babae. Tapos, tayong mga pangit, ayaw nila.
How can you face a problem if the problem is your face?
Pero magkaiba ang kanilang magiging tadhana.
Mag-iipon muna ako ng pera.
Para na naman dun sa kapenpal mo, baka naman mamaya pinagpeperahan ka na niyan, ha?
Iniwan niya sa pangalan mo ang lahat ng kanyang ari-arian. Sa iyo niya pinamana ang lahat ng kanyang kayamanan.
Sina Sunshine Dizon at Angelika de la Cruz bilang Perlita at Rodora sa Mundo Mo'y Akin ngayong March 18 na sa GMA Telebabad.